Magandang araw! Ako po si Teacher Macky at welcome sa isa na namang makulay at masayang Eager Reader Storytelling Session. Mayroon po akong inihandang kwento na siguradong magugustuhan ninyo. Pero may tanong po muna ako. Kumakain po ba kayo ng gulay? Ako rin! Eh, yung gulay na mapait. Ano nga bang gulay yon? Natikman niyo na po ba yon? Tama, ampalaya. Ngayong araw, atin pong tutuklasin kung bakit nga ba mapait at kulubot ang balat ni Ampalaya. Handa na ba kayo? Ang ating kwento ay Ang Alamat ng Ampalaya. Kwento ni Augie Rivera at guhit ni Kora Dandan-Albano. Noong araw, sa bayan ng Sariwa naninirahan ang lahat ng uri ng gulay. Dito, makikitang naghahabulan sina labanos at mustasa. Nagpapatintero din sina bawang, sibuyas, upo at patola. Nagtataguan sina singkamas, talong at luya habang nagluluksong baka sina kamatis at kalabasa. Isang araw, umusbong ang isang kakaibang gulay. Siya'y si Ampalaya. Maputlang maputla ang kulay ng balat niya at sa kahit anong lasay, salat siyang talaga. Kaya dahil dito, unti-unting pumulupot ang mabalahibong inggit sa katawan ni Ampalaya. Naging bugnutin siya at mainitin ang ulo. Lahat ng gulay na lumapit sa balag niya ay binubulyawan niya. Huwag kayo lumapit sa akin! Hindi ko kayo kailangan! Layas! Dahil dito, nilayuan tuloy siya ng lahat ng gulay sa bayan ng Sariwa. Isang maalinsangang gabi, isang maitim na balak ang namulaklak sa utak ni Ampalaya. Kailangan magkaroon din ako ng lasa, kulay at ganda tulad ng ibang mga gulay, bulong ni Ampalaya sa sarili. Habang nananaginip ang mga gulay, isinagawa ni Ampalaya ang kanyang balak. Dahan-dahan, gumapang siya papalapit sa mga balag ng mga walang kamalay-malay na biktima. Sinunggaban niya ang tamis ni Kalabasa, isinilid niya sa isang bayong ang asim ni Kamatis, pati na ang anghang ni Luya. Nakita rin niyang nakasampay sa bintana ang kaputian ni Labanos. Agad niya itong kinuha. Sinaklot din niya ang lilang balat ni Talong at ang luntiang pisngi ni Mustasa.
Ipinuslit din niya ang lutong ni Singkamas, ang manipis na balat ni Sibuyas, ang malasutlang kutis ni Kamatis, at maging ang gaspang ni Patola. Ha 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 ha! Sa wakas! Nasa akin na lahat ng lasa, kulay at ganda. Siguradong kaiinggitan ako ng lahat ng gulay, sabi ni Ampalaya sa sarili. Kinabukasan, umalingawngaw na ang balita tungkol sa nakawang naganap. Nagtipon-tipon ang lahat ng gulay nang lumuwa ang mga mata nila nang biglang may dumating na isang di inaasahang bisita, isang dayuhan na gulay. Iba't iba ang kulay ng balat niya at kaya pa niyang mag-iba-iba ng lasa. Kahangang-hangang gulay talaga. Ngunit, para kay Kamatis, kaduda-duda ang pagkagulay ng bisita. Kaya't kinagabihan, tinipon niya ang mga kasama niyang gulay at sama-sama silang nanubog sa balag ng dayuhang gulay. Kitang-kita nila ang dayuhang gulay nakaharap sa salamin at isa-isang hinuhubad ang mga lasa, kulay at ganda mula sa katawan niya. Nagulat sila nang tumambad sa harapan nila ang isang maputlang gulay. Sino kaya? Tama! Ang sibugnuting ampalaya. Ako! Isinakdal sa harap ng kulunti-untiang, kasuri-sariwang, kasusta-sustansyang hukuman ng gulay si Ampalaya. Dumating sa paglilitis ang lahat ng gulay sa bayan ng Sariwa. Nandoon din bilang hukom ang mga diwata ng araw, lupa, tubig at hangin. Hindi pa nililikha ang gulay na nagtataglay ng lahat ng lasa, kulay at ganda ng kalikasan, sigaw ng diwata ng araw. Ikaw ay nagpatunayang nagkasala laban sa batas ng mga gulay at sa batas ng kalikasan, bulong ng diwata ng lupa. Ampalaya, ikaw ay parurusahan, hikab ng diwata ng tubig. Bilang parusa, lahat ng ninakaw mong lasa, kulay at ganda mula sa mga kasama mong gulay ay mapapasa iyo na.
Ugong ng diwatang hangin. Pero, para kay Ampalaya, parusa ba yun? Anong klaseng parusa yun? Buska ng bugnuting si Ampalaya. Pagkaraan ng paglilitis, nangako ang mga diwata na ibabalik nila ang mga lasa, kulay at ganda ng mga gulay na ninakaw ni Ampalaya. At nang gabing iyon, may kagila-gilalas na nangyari kay Ampalaya. Naku, ano kaya ang nangyari? Nag-away-away ang lahat ng lasa, kulay at gandang ninakaw ni Ampalaya sa loob ng kanyang katawan. Nang nagsuntukan ang puti, luntian, lila, dilaw at iba pang kulay, nagmantsa ang madilim na luntian sa kanyang balat. Nang magsabunutan ang kinis at gaspang, lumabas ang kanyang mga kulubot. At nang magsigawan ang tamis, asim at anghang, lumitaw naman ang pait. Nako, kaya pala. Mula noon, naging madilim na luntian ang kulay ni Ampalaya. Naging kulubot ang balat niya at naging mapait ang lasa niya. Ngayon, kahit masustansyang gulay si Ampalaya, marami ang hindi nagkakagusto sa kanya. Pero alam ninyo, nagsisisi na si Ampalaya. Sa susunod niyo siyang makita sa inyong pinggan, subukan niyo siyang tikman at patawarin sa kanyang kasalanan. At dyan na nga po nagtatapos ang ating kwentong ang alamat ni Ampalaya or ang alamat ng Ampalaya. Nagustuhan niyo po ba ang kwento? Muli, ako po si Teacher Macky at maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin sa isa na namang makulay at masustansyang kwentuhan. Tandaan na ang bawat gulay ay may kanyang ganda at halaga kahit pa ang mapait na ampalaya. Paalam!